DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Hirap na hirap na akong alagaan ka, pasanin at unawain. Ilang ulit ko nang sinabi sa sarili ko na sana hindi na lang akong naging kapatid mo. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikaapat na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Uncle, pwede ko po bang isama sa shop si Mara?
Gusto mo ba mabuli yan doon?
Kasi po, nainip siya palagi sa akin eh. Isa pa, wala siyang kasama doon sa bodega eh.
Masasanay din yan. Kung ba't kasi sinama mo pa siya?
Oh,
Alam mo, yung mga kagaya niyang kapatid mo, maikli lang ang buhay niyan.
Uncle,
Iniwan mo na sana siya doon sa inyo.
kapatid ko siya eh.
Oo nga. Pero mas mahihirapan ka lang kapag kasama mo siya. O tulad ngayon, kung hindi mo siya kasama, hindi ka palaging nagmamadaling umuwi. Mas marami ka pang kikitain pera. Isa pa, habang nabubuhay yan, aalagaan mo yan. Gusto mo bang matali ang buhay mo sa kapatid mo? Alam mo, ang trabaho natin, pwede tayong mapunta kung saan-saan lugar. Pag may nasirang sasakyan ng kumpanya, kung walang ibang magkukumpuni, kailangan natin puntahan. E, paano yung kapatid mo? Baka lalo mo lang siyang mapabayaan. Oh. Eh kung gusto mo, turn over mo na lang siya sa DSWD.
Oh.
Tutulungan kita. Oh, ano? Gusto mo?
Hoy! Ay! Halika rito.
Po.
Halika. Pahiran mo ng Star Wax Floor Wax ang sahig, ha? Para kumintab. Ayusin mo.
Hindi marunong, Mara.
Ha? Uy, ang hirap mo namang turuan. Ipapahid mo lang yan sa sahig. Ganito, oh. Ayan, ayan.
Ipapahid.
Oo! Ayusin mo!
Sigawan mo, Mara!
Eh, bobo ka kasi.
Sabi, Mama, hindi ako bobo!
Bobo ka! Ang hirap mong kausap.
Hindi bobo, Mara! Hindi! Hindi bobo si Mara!
Hoy!
Hindi!
Mais ka, ha?
Hindi!
Ako yung ampas kita ng tambo. Ah! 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 Huwag mong itapon yung mga libro ko! Eva! Ay! Naku, yung mga gamit ko! Tumigil ka na, Mara! Tigil!
Nagwala?
Ah, nako! Kailangan ko pa bang ulit-ulitin, Adonis?
Siya may gawa ng mga kalat na to?
Hoy! Diyan, diyan!
Auntie,
O anong tinatayo-tayo mo dyan? Linisin mo to!
sinigawan niyo po ba siya?
Moy, bakit ko naman siya sisigawan, ha?
May sumpong siya minsan pero kapag sinigawan niyo siya, lalo siyang hindi titigil.
Ay, hindi ko siya sinisigawan. Bigla na lang siya nagwala. Ay, nakakatakot pala yung kapatid mo na yan. Oh, mabuti pa, ha? I-lock mo ang pinto ng bodega kapag aalis ka.
Oh, pero
Para hindi nakakalabas yan. Eh, hindi ko na nga siya pinapupunta rito. Tapos, pumasok pa rito kanina para lang magwala.
pasensya na po, Auntie. Kakausapin ko na lang siya. Lilinisin ko na lang po muna itong kalat niya.
Bilisan mo.
Kaya pag-isipan mo yung suhestyon ko sa iyo, Jan Jan. Baka mamaya niya ng auntie mo pa saktan niya. Madamay pa anak namin. Nako, eh, ibang usapan na yan.
Kapag ginawa niya uli yan, ha? Pasensyahan tayo dyan, dyan. Dahil palalayasin ko kayo sa bahay na ito.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mara, bakit ginulo mong bahay nina Auntie? Sinigawan ka ba niya? Ha, Mara? Ayaw niyang umimik. Nakaupo lang siya. Nakatungo ang ulo.
Uwi. Uwi. Gusto ko uwi.
Saan naman tayo uuwi? Ito na ang bahay natin.
Uwi kay Mama. Uwi ako kay Papa.
Mara.
Ayaw Mara dito. Ayaw ni Mara dito.
Mara.
Gusto ko uwi. Gusto ko uwi.
Oo. Ayoko rin dito. Pero wala tayong magagawa. Ito na ang bahay natin. Ito na ang buhay natin. Wala na tayong ibang uuwian.
Alam mo ba kung magkano ang piyesang ito? Ha? Ang mahal-mahal nito, Jan-Jan. Sabi ko naman sa'yo, obserbahan mo mabuti ang ginagawa ko para hindi ka magkamali. Ilang buwan ka na rito sa shop, hindi ka pa rin natututo.
Pasensya na po, Uncle.
Parang palaging lumilipad yung utak mo eh. Yan ba may pinag-aralan? Ha? Buti ka nga nakatungtong ng kolehiyo. Ako ni high school, hindi ko natapos. Pero nung kasing edad mo ko, hindi naman ako kasing bobo mo. Umalis ka nga dyan. Umalis ka sa harapan ko.
Sorry po ulit.
Buisit.
Sorry, Uncle.
Daragdagan lang ang trabaho ko, imbis na gumaan. Buisit!
Ma, pa, hirap na hirap na po ako. Tulungan niyo naman ako. Masakit ang katawan ko. Gusto ko nang makauwi. Gusto ko nang mahiga at matulog. Oh, bakit may mga tao sa gate ng bahay tapos may ambulansya? Hindi, si Mara.
Ah, oo na. Okay na ako.
Auntie!
Oh, okay na ako. Salamat.
Auntie, ano ang nangyari? Ariko, bakit po?
Muntik na ako makunan dahil sa kapatid mo.
Oh, bakit po? Mara, magsabi ka. Anong ginawa mo kay Auntie? Sumagot ka. Anong ginawa mo? Bakit muntik na siyang makunan? Mara, Mara, saan ka pupunta? Kinakausap kita eh. Ayaw niyang magsalita. Hindi ko na muna siya pipilitin. Ma, pa, sana hindi pa ako maubusan ng pasensya. Napapagod na ako eh. Napapagod na ako kay Mara.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ah, bibigyan ko kayo ng isang linggo para makahanap ng malilipatan.
Auntie, wag naman po. Wala kaming pupuntahan ni Mara.
Abay, ilang buwan na kayo dito? Kahit naman papano, may kinikita ka naman sa pagtulong sa uncle mo sa trabaho niya. O, kasya na yon. Para makahanap kayo ng mauupahan.
Auntie, nakikiusap ako. Patawarin niyo na kapatid ko kung may nagawa man siya. Alam niyo namang may kapansanan siya, kaya siya ganun.
Kaya nga eh. May kapansanan siya, kaya hindi pwedeng nandito yan. Eh kung hindi nga ako nakailag doon sa binato niyang bote, nako, eh baka tinamaan ako sa ulo.
Diyan. Binalaan na kita noon pa.
Uncle, Auntie, isa na lang. Isang pagkakataon na lang. Nakikiusap po ako sa inyo.
Eh, manganganak na nga ako sa susunod na buwan. O eh, paano yung anak ko kung mapahamak? Dahil dyan sa kapatid mo, ha? Ne, umalis na nga kayo dito sa bahay.
Pero, Auntie,
Hindi kita aalisin sa trabaho mo sa shop. Pero mas mainam na lumipat na kayo ng tirahan.
4,000 isang buwan? Eh, saan ako kukuha ng ganyang pera buwan-buwan? Sige po, babalik na lang po ako kapag sigurado na akong kukunin tong kwarto nyo. Salamat po.
Sige.
Maghahanap pa ako ng ibang mga paupahang kwarto rito. Pero ang iniisip ko, kapag nasa trabaho ko, paano? Paano si Mara? Hindi ko siya pwedeng iwang mag-isa.
Oh, kakain na tayo. Halina kayo.
Yay!
Oh, ano ba ang ulam?
O, ano pa? Eh di yung paborito niyong nilagang baka.
Wow! Sarap nito ah! Kumain na tayo pa!
O, tara na. Ay, Mara, anak. Dito ka sa tabi ko, ha?
Opo.
Ano yon?
Ha? Parang may gumuho.
Hindi! May malalaking bato! Matatabunan tayo!
Hindi. Panaginip. Panaginip lang pala. Iinom ako ng tubig. Ma, pa, miss na miss ko na kayo. Sinusubukan ko namang magpakatatag. Pero araw-araw, para akong pagong na hirap na hirap makausad. Tubig. Hindi ko nga ho alam kung nakakausad man lang ako dahil pakiramdam ko. Kahit inihahakbang ko ang aking mga paa, hindi naman ako nakakaalis sa kinalalagyan ko. Ma, pa, sana sabay-sabay na lang tayong nawala. O kaya, sana ako na lang ang nawala. Ang hirap palang maiwan. Ang hirap palang mag-isa.
Kuya, wait kita.
Bakit hindi ka pa natutulog?
Wait kita, kuya.
Okay, matulog ka na. Kasi nandito na ako.
May bigay ako sa'yo.
Ang sabi ko, matulog ka na.
May bibigay sa'yo si Mara.
Mara, pagod ako eh. Pwede ba? Tapos, bakit ang kalat-kalat na naman dito? Pati yung mga gamit na inimpake ko na, nakakalat na naman. Napapagod na ako sa iyo ah.
Galit si kuya.
Pagod na pagod na nga ako sa trabaho, tapos pagdating ko pa rito, dito sa lungga natin, ganito pang daratnan ko.
Kuya!
Tumigil ka. Tumigil ka! Huwag kang iiyak! Punong-puno na ako sa iyo. Wala ka namang naitutulong sa akin. Kundi dahil sa iyo, baka kahit papano mas magaan ang buhay. Pero dahil kasama kita, kaya lalo akong nahihirapan. Hirap na hirap na akong alagaan ka, pasanin at unawain. Ilang ulit ko nang sinabi sa sarili ko na sana hindi na lang ako naging kapatid mo. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo!
Mapanindigan pa kaya ni Janjan ang pagiging kapatid kay Mara? Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, ang inyong lingkod, at si Renato Phil Cruz sa papel na Janjan. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon. At sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mainit at madamdaming huling kabanata ng kasaysayang ito. Kinamumuhian kong nagkaroon ako ng kapatid na kagaya mo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.